Ang petsa ngayon ay January 27, 2008. Alas 2 ng madaling araw.
Lingon.
Subukan natin kausapin ang mga buhay na saksi.
Yo! Kung ipapanood niyo kami, maawa kayo. Nilamig kami. May gutom pa. May bagyo. Kaawa kami. Wala kami. Tulog pa. Ginaw-ginaw. Agoy, agoy. Agoy. Nagiginaw pa. Ito pang mga kasama ko. Nilamig din. Ni frostbite pa. Ito ang kanilang mga istorya.
Ilabay lang.
Okay kaya ka.
Kung napansin nyo, may nasawi na kaming kaibigan. Pero di pa rin yan dyan natatapos yung istorya. Meron pang mas malala yan. Di nga siya umabot eh. Malapit na yung mga rescuer. Hindi lang siya napansin na eh. Paano ba naman? Nagpa-ikot-ikot pa sa bundok eh. Yan, naiwan tuloy. Kawawa naman. Pakinggan natin yung sabihin ng kanyang jowa.
Ah! Chokin Wagis Giniway China! Ah! With Wagis Jojo Lawen! Japan! Japan!
Ngayon narinig niyo yung hinanaing ng kanyang buwa. Ay, kaya talaga. Kaingit ang kanilang pagsasamahan. Pero ganyan talaga ang buhay. Minsan talaga, una-una lang yan do. Pasensya na kayo.
Kanina ay nasaksihan natin ang isang pagkawala ng ating isang kaibigan. Ngayon naman, saksihan natin ang hinaing ng isang buhay, buhay, isa pang buhay, buhay pa, buhay again. Madaming buhay yan na sakripisyo.
Ayan sila nung bago pa yung mangyari yung trahedya. Eh, saya-saya naman nila. <laughs> Ay, saya-saya nila. Magtalon pa sa apoy yan, oh. Yu. Magwiwib pa yung mga yan, magwiwib. Ay, kay saya talaga nila. Ay, nagbalik pa, oh, nagbalik, oh. Ay. Ay, ay, saya na naman nila. Nakita niyo naman talaga na sa mga mukha nila na kontento naman sila. <laughs> Narinig niyo yun? Astig yun. Ayan na. At bago matapos to, magdidikit muna kayo para sa ating yumaong kapatid na si sa ating salamat dong.